Request po ng ating isang ka-T H na akin pong itatapon patalikod ka-T H. Kung yun niya ay nasa ilalim ay nalulocate na hindi natin nakikita at ito pa kayang nasa ibabaw. Isang malaking challenge ito para sa akin. Automatic, ko agad siya mabaling. Meron na po ako ng idea kung saan po dito. May palatandaan ako ka-T H. Meron po tayo ng ground. Pagsabayin. Ayan. Po ka-T H. Ayan. Ayan. Isang single antenna at isang triple antenna. Isang magandang araw at magandang buhay sa ating mga kababayan, mga ka-T H. At muli po, ako'y samahan nyo sa pagdidibo po nitong long range locator, triple antenna at single antenna na request po ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Zamboanga del Sur, mga ka-T H. At ito ka-T H, yun napusuan at request mo po na itapon. Yun pong ilolocate natin na at hahanapin ko po ka-T H. At muli ay susubukan po natin na gawin yun pong iyong uh, request na itatapon ko po sa likuran, yun pong ating ilolocate. At ito ka-T H, ito yung long range locator, triple antenna na iyong napusuan. At muli, ganito lang kahaba yung antenna sa ibabaw. Huwag mo na siyang hilahin pataa, palayo. At ito naman, dahan-dahan mo siyang hilahin pa haba. Sipatin mo kung tuwid. At ito ka-T H, itong ibabaw ng antenna kailangan nakakurbada siya pababa. Hindi siya nakatingala. Ngayon ka-T H, dito mo siya babalahan. At ito naman ay may, meron tayong pambala dito na ito po yung twenty-four carats na ring ng twenty-four carats. Yan. Siya natin babala. At meron din tayo dito ka-T H na hikaw na twenty-four carats din po siya ito ka-T H. Ayan. Yan po yung aking ilulocate gamit po ang twenty-four carats na ring. At ito naman po yung hikaw na akin pong itatapon patalikod ka-T H. Ayan na po, wala na. Ayan. At muli ka-T H, susubukan ko po itong long range locator triple antenna na kung yun niya ay nasa ilalim ay nalulocate na hindi natin nakikita at ito pa kayang nasa ibabaw. At ito ka-T H, isang malaking challenge ito para sa akin at pagbibigyan kita sa iyong request. At dito ko ka-T H ito susubukan. Ipakikita ko po kung ano po yung pagkakaiba ng aking gawa mga ka-T H. Ito ka-T H, muli tinapon ko na po yung ating uh, isang hikaw na hindi alam ni Commander. Pero susubukan ko po ka-T H na ito ay ilocate, hanapin kung nasan po yung isang hikaw. Ayan.
Wala pa rin mga ka-T H. Ibababa po natin itong antenna. Ayan, pagpahid sa dulo, pagpupunta ka sa ibang lugar, ay kailangan mo ipahid itong dulo ng antenna sa lupa para bilang pagpapalakas ng frequency at mabilis na makakabisado yung area at mabilis natin mahahanap yun pong ating target. Ito ka-T H, itinapon ko na po yung isang maliit na arites, ikaw na twenty-four carats gold din yun po mga ka-T H. At muli dito ka-T H, baba. At dandahan po natin tataas. Una po ito ka-T H, una po yan pataas. Hanggang sa pag nag-level na po ng gusto nyo taas, doon na po yan. Doon na po yan. Ayan. Doon na po yan tuturo. Bitaw lang po mga ka-T H. Ito ka-T H. At pagka uh, hinanap mo na po natin yung aking itinapon, hindi po natin kailangang maghintay at kung saan tayo makarating hanggang sa mahanap po natin yung ating target. Kailangan po automatic na kapag meron pong gold dito ka-T H, meron po tayong target na hinahanap, doon po agad siya babaling. Hindi na po kinakailangan maghihiga pa tayo kung nasaan po yung ating hinahanap, yung ating target. Ito ka-T H, muli yung ating target po ay muli kong hahanapin. Itinapon ko na po dyan sa damuhan. Ayan, baba, taas, pundo. Ayan, doon na po agad dyan ka-T H napunta. Wala po akong idea kung nasaan po dyan. Pero hahanapin ko po ka-T H yung po ating target. Mula sa baba, taas, pundo. Ayan, doon pa rin. Ibig sabihin, kanan po siya bumabalik. Dito naman ako ka-T H sa kaliwa. Ayan, ganito po yung paghanap natin. Ayan. Ayan, doon pa rin ka-T H. Doon siya tinuturo. Ngayon, ang gagawin ko dito ka-T H, hindi ko pa siya naikutan. Hahanapin ko siya kung saan siya nakadireksyon, kung saan tapat. Kung saan siya tapat nakadireksyon. Mula din eh, hahanapin ko, itatapat ko sa aking katawan itong handle, itong body. Ayan, ito ka-T H. At meron po siyang pointer na tinatawag. Diyan po siya nakadireksyon. Ibig sabihin, meron karoon na po ako ng idea kung saan po dito. Sa lugar na ito, tinatanda ko na po yan. Isang way na po yan. Ngayon, iikutan ko yan ka-T H. Paikot. Ayan. Ayan, diyan po yan ka-T H. Diyan po siya pumupunta. Lapit ito.
Ayan, dito siya ka-T H, tinuturo. Ayan. Ibig sabihin doon, ka-T H, nandun ko kanina, binigyan ko na po yan ng isang direksyon. Na, at dito naman po ako tumayo. Ayan, may palatandaan ako ka-T H na, na ginawa ko na pong cross. Yun pong ating hinahanap. Isang way doon, dito, cross. Cross na po siya. May idea na po tayo kung saan po dyan yung ating target. Ayan. Ayan. Ang gagawin nyo dito ka-T H ay iikutan nyo at i-corner nyo kung saan tapat po nandun yung ating target. Ang bala po natin ay twenty-four carats na ring. Ayan, dito yung ka-T H. Dito po siya tinuturo. Nagpanama po yung aking ginawa nung una. Nilagyan ko po ng isang diretsyo. Diyan po ako bumaling. Dito po siya nag-cross. Nag-cross po yung ating uh, pangdireksyon. Ngayon, kung corner hanggang sa tayo po nakalapit mga ka-T H. Ayan, nagkaroon po tayo ng idea na dito po yung ating target na ating tinapon po na uh, hikaw. Ayan, hanggang sa ito po ka-T H ay ma-corner. Ayan. Ayan, bumabalik sa ka-T H. Ayun yung dumiretso. Ibig sabihin na dito po yan sa lugar na ito. Ang gagawin naman natin ka-T H, sapagkat yun ay maliit, utay-utay po tayong lalapitan natin kung saan dito. Ayan. Ayan, ito ka-T H. At pag ito'y natapakan natin, pag ito'y natapakan ko, ito po ay mag-iikis kasi yan po yung ating target. Dito po yan. Yan. Ito ka-T H. Dito na siya naikot. Ayan. Dito po sa akin, tahan.
Dito po siya. Kaya basta po yan ay natapakan natin, nagkakaroon po tayo ng ground. Ang atin pong uh, target. Yan, ito na ka-T H. At kapag nakabuo na po siya ng frequency, siya po ay utay-utay na siya naikot hanggang sa palakas ng palakas. Ayan, ito na ka-T H, yung atin pong target na atin pong hinahanap. Nandito sa lugar na ito. Sa lugar na yan. Ngayon, gagamitin ko naman ka-T H, ito pong uh, single antenna na ito po yung kasama sa request po ng ating isang ka-T H mula po sa Zamboanga del Sur. Long range locator, triple antenna at saka single antenna. At try natin ka-T H kung ito po ay mag-iikit. Ito po ka-T H yung iyong uh, single antenna. Ayan. Ito po ka-T H. Kapag kamit po, parehas po yung pagsabayin. Ayan. Doon pa rin po siya tumuturo. Ayan, doon pa rin. Mabalik. Ayan. Ayan. Lalampas ako ka-T H ha. Lalampas. Bumabalik po yung ating triple antenna at single antenna. Ayan. Bumabalik. Lalampas naman ako din eh. Bumabalik. At dito naman ako ka-T H. Dito pa rin tumuturo. At ako naman ay din eh. Ayan. Ito ka-T H. Ay, susubukan ko naman. Tapat ha kung nasaan siya. Ayan. Ayo ka-T H. At dito pa rin siya nag-ikis. Ayan. Kung mapapansin niyo po ka-T H, ayan. Malakas po yung kanyang pag-ikis. Ayan. Ito ka-T H, baba. Taas. Ayan. Ito ka-T H. Ibig sabihin nito ka-T H, lapit mo siya. Lapit. Lapit siya. Ayan. Ibig sabihin nito ka-T H, yung pong, pansinin niyo po yung pagkakaikis ng aking long range locator triple antenna at single antenna, medyo hindi po siya sagad. Ngayon, kailangan po natin hanapin para po siya ay maging sagad. Ibig sabihin, ang ating pong uh, single, ito pong ating locator ay nakaganon lang yung kanyang pagkakaikis. Pagka kailangan po yan, ay dapat po nakasagad. Ayan, nakasagad po yan. Ibig sabihin, sentro po tayo doon pag nakasagad yan. Pero pagka nandito, hindi pa po natin yan Dulo lang, kumbaga nahagip lang po natin, hindi pa po yan sentro. At ito ka-T H, muli po, ayan. Kailangan ko po siya umisod para, ayan. Ibig sabihin po niya ka-T H, ay nandun na po tayo sa tamang ating target. Ayan. At ngayon, dahan naman ako lalabas. Ayan. Wala na ka-T H. Ayan na. Ayan na, mangyayari po niya ka-T H ay babalik na po yung ating triple antenna at single antenna. Ngayon, siya po ay ating natatalikuran. Ibig sabihin niya ka-T H, pag natatalikuran po natin yan, ang ating items po ay bumabalik. Ayan. Ayan. At ito naman ka-T H ay susubukan ko itong single antenna. Tatanggalin ko po itong bala ng aking triple antenna at ililipat ko naman dito sa single antenna. Ayan. Ito ka-T H, nagkaroon na po tayo ng idea na doon po sa lugar na yon. Hindi naman po kailangan natin ihikap ng ihikap yung ating locator para sa paghanap po ng ating target. Yan po ay katulad dito ka-T H, iayos nyo lang po yung bearing, wala pong wiggle, dapat matining. At kapag itinaas mo po ka-T H, ang iyong antenna, magbibigay na po yan ng direksyon kung saan yan po. Kaya katulad po nito, baba, taas, ayan. Nagbibigay na rin po yan ng direksyon ka-T H. Ayan, doon agad. Ayan. Ayan, doon pa rin. Ayan. Doon pa rin ating target. Isa. Ayan. Ayan. Tapos ito naman ka-T H, ay akin pong lalapitan. Ayan. Pag ito'y lalapitan ka-T H, at tatapakan po natin yung item. Yan po ay, ayan. Kung saan na po yung iikot itong ating target. Itong ating target ay ating pong natatapakan na. Ayan, ito ka-T H. Yung iyong napusuan, isang single antenna at isang triple antenna na ito po ay sa probinsya ng Zamboanga del Sur. Ito ka-T H. Ayan, ito na. Matake na. At muli, lapit ka. At titignan po natin kung saan po banda dito. Lapit mo sa. Lapit. Ayan. Lapit, lapit. Tutok mo. Dito pa rin siya umikot. Dito. Tapat.
Medyo mahirap na damo. Yan, dito ka-T H. Kaya nawala na. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ito ka-T H, oh. Ayan po yung aking itinapon na yan. Ito po yung aking itinapon ka-T H. Gamit po ang single antenna at triple antenna na inilocate po ng ating uh, locator. Ayan, ito po ka-T H yung aking tinapon. Uh, ikaw ni Missus na hindi niya alam. Ayan. At ito ka-T H muli, uh, ginawa ko na po yung iyong request at sa uh, paghanap po natin ng ganitong ating hinahanap, lalo na't maliit, ay hindi na po kinakailangan nating ihika pa kung nasaan po yung ating itinapon. Automatic po yung ka-T H na kapag itinapon mo yung isang bagay at binalahan mo din na katulad niya kung gold, katulad po nito, ay automatic po yan na magbibigay po agad yan ng direksyon. At muli po mga ka-T H, mga kababayan, maraming maraming salamat po sa patuloy po na pagpanonood nyo ng aking na-upload na video. Huwag pong kalimutan mag-subscribe, like, share, and comment mga ka-T H. At muli, mabuhay po tayo at pagpalain ng maraming maraming biyaya. Maraming salamat mga ka-T H, mga kababayan, long range locator, triple antenna at single antenna na napusuan po ng ating isang ka-T H mula po sa Zamboanga del Sur. Maraming salamat po.